Pinag-iingat naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sina Senator Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian laban sa mga natatanggap na death threats. Kasunod ito na aktibo nilang partisipasyon sa investigasyon ng Senado sa iligal na POGO at kay suspended Bamban Mayor Alice Guo. Kahapon ay sumulat si Gatchalian sa Pasay City Police Station upang ireklamo ang isang video na kumakalat online na malinaw na may death, uh, death threat ang senador. Ayon kay Pimentel, wala kasing uh, nakakaalam kung anong klase ng peligro ang dala ng mga individual na nasa likod ng iligal na sugal. Kaya inaprubahan ng, o inabusuhan ng senador ang mga kapwa mambabatas na paigtingin ng seguridad.
Hindi natin alam kung anong lebelo ng kawalanghiyaan ng tao sa ibang lugar. So, so yung ating mga uh, masugid na investigators dito, yung talagang nakatutok sa issue, uh, of course, I advise them to, to improve, uh, increase their security. Pero, yun na nga, I mean, we, do, we should not uh, be happy na ganitong klaseng tao ang pinapapunta natin sa Pilipinas. It's a very simple bagong Pilipinas, bagong polisiya sa POGO.
Samantala, handa naman si Senate President Chiz Escudero na umalalay kina Hontiveros at Gatchalian, pero ipinauubaya nito sa dalawa kung nais nilang magdagdag ng kanilang seguridad.